Ang ahas ay kabilang sa mga hayop na itinuturing na pinakamapanganib at pinakadelikado sa buong mundo. At kahit na iniisip natin na higit sa 3% ng population sa mundo ay may phobia sa mga ahas na tinatawag na ophidiophobia. Ang mga ito ay sinasabing nag-evolve sa prehistoric reptiles at ang mga hayop na ito ay nasa paligid natin ng halos 100 milyon taon. Mayroong higit sa 3,000 iba't ibang uri ng mga ito na may iba't ibang haba at ang ilan pa nga sa kanila ay napakabilis, nakakalason at nakamamatay. At upang harapin ang isang ahas o hamunin ito, dapat wala kang phobia at dapat mayroon kang kakaibang katangian, gaya na lang ng bilis at talento. At tulad na lang ng ibang mga tao, alam mo ba na may ilang kakaibang uri ng aso na kayang harapin ang isang mabangis sa ahas? At oo, tama ang pagkakarinig mo. Kaya naman narito ang 10 kakaibang aso na kayang talunin o harapin ang isang ahas. Kaya naman sit back, relax at makinig at samahan mo na rin ang pag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya simulan na natin. Number 10, Australian Terrier. Ang Australian Terrier ay nilikha upang manghuli ng mga daga at mga waterfront sa gold mines at mga station ng mga tupa sa outback. Ang aso na ito ay 11 pulgada lamang, subalit siya ay napakabilis at napaka-precise. At dahil kung bakit ang mga asong ito ay sinasabing pinakasikat sa Australia, ay dahil sa ang katotohanan na sila daw ay napakamatagumpay ng mga snake exterminator. Number 9, Cairn Terrier. Kahit na sila ay medyo maliit at mayroong cute na balahibo, ang Cairn Terrier ay hindi isang pangkaraniwang lapdog. Ang aso na ito ay pinalaki upang kontrolin ang population ng parasite sa Scottish farmland. At ang paraan ng pagkitil ng Cairn Terrier sa mga ahas ay ginawa ng mga tao na tawagin silang maliit na barbarians. Number 8, German Pinscher. Mas malaki pa kaysa sa miniature pinscher at mas maliit pa kaysa sa Doberman Pinscher. Ang asong ito ay talagang higit na nauugnay sa karaniwang schnauzer. Ang mga asong ito ay orihinal na nilikha upang linisin ang mga bahay at stables ng mga German houses sa mga parasite pangunahin na sa mga daga. Subalit sa paglipas ng panahon, sinasabi na sila ay naging isang mabangis na mandargit ng ahas. Number 7, Lakeland Terrier. Ang mga asong ito ay nilikha upang manghuli ng mga fox na kumakain ng mga tupa sa oras ng breeding sa Lake District sa Northern England. Ang Lakeland Terrier ay isang mahusay na hunter dahil siya ay napakahusay na digger. Sinabi pa nga na sinundan ng aso na ito ang isang otter sa lalim na 23 feet, na lungga at tumagal ng 3 araw para siya ay mailigtas. At sinasabi pa nga nila na ang asong ito ay may tiwala sa sarili at talagang napakatapang. Number 6, Norfolk Terrier.
Sila ay tinuturing na pinaka-socialized na terriers. Ang Norfolk Terrier sa loob ng maraming taon ay nakatulong sa mga tao na linisin ang mga sakahan laban sa mga parasite. Ang mga asong ito ay nilikha upang maging sapat na maliksi at upang manghuli ng mag-isa. Subalit sapat din ang pakikisalamuha upang manghuli kasama ng iba. Ang isang Norfolk Terrier mag-isa man o may kasama ay walang problema na hamunin ng isang ahas. Number 5. Miniature Schnauzer. Ang aso na ito ay talagang matapang na manghuli kahit na malalaking hayop tulad ng usa o baboy ramo. At sa kabilang banda, ang mga asong ito ay napakaliksi at napakabilis. Sasalakayin nila ang anumang uri ng hayop na sinasabi sa kanila ng kanilang instinct, kabilang na dito ang mga ahas. Number 4. Miniature Fox Terrier. Sa kanilang kalupitan at kakayahang sumiksik sa masisikip na espasyo, ginawa ng mga hayop na ito ang kanilang sarili na isang mahalagang bahagi ng maraming mga sakahan sa Australia mula noong ika-19 na siglo. Ang mga asong ito ay mayroong high prey drive kapag malapit sa maliliit na hayop at lalo na sa mga daga. Number 3. Dachshund. Ang constant breeding upang maging mas angkop sa pagkitil ng mga badger sa lupa ay nakaimpluwensya sa mga hayop na ito na magkaroon ng ganitong itsura sa ngayon. Subalit ang body structure na ito sa kalaunan ay natagpuan na perpekto para sa pangangaso ng mga daga at ahas. Number 2. Airedale Terrier. Ang Airedale Terrier ay tinatawag na hari ng grupo na ito. Subalit hindi hadlang ang laki para sa asong ito na humarap sa isang ahas. Ang mga ito ay napakaliksi, napaka-precise, at sapat na matalino upang makita ang mga galaw ng ahas. Number 1. Jack Russell Terrier. Nang kumalat ang brown tree snake sa isla ng Guam, ang US Department of Agriculture ay nagpadala ng humigit kumulang 24 Jack Russell Terrier upang manghuli ng higit sa 8,000 mga ahas. Ang lahi na ito ay kilala bilang isang mabisang snake detector at siya ay napakaliksi upang maiwasan ang mga pag-atake ng ahas ng napakadali at upang ma-neutralize ang mga ito ng napakabilis. Ngayon, ikaw, may alaga ka bang ganitong lahi ng aso sa inyong bahay? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.